Good afternoon mga master. Yun, ngayon lang tayo napag-vlog ulit. And tatry natin kung okay na itong ating GoPro Hero 9. Okay. Tayo sa Bubuyan. Subukan natin yung Bubuyan na trail. Saan tayo doon? Okay. Calamba West. Yan. Daan tayo papunta ng Ciudad de Calamba. Dito tayo mag-shortcut sa Bubuyan. Pinapatag na to ngayon. Ayan, siguro tatayuan na to ng mga bahay. Yun. Shout out sa Samahang Masokista Bikers Club. Yan, shout out kay Master Vic, kay Master Steve, Alan, Brother Enchoy, Boss Francis. Ride safe mga master. Tayo dito sa Bubuyan Trail. Actually, pwede rin kayo mag-shortcut dito pag pupunta kayo ng mga colored wall. O alam mo, punta kayo ng Snake Road. Yan, may daan dito. Actually, mas maiksi siya ng konti. Yun nga lang, maraming mga lupa-lupa. Ayan. Mga obstacles. Yun. Ayun, ang mga nakakadaan lang pala dito mga master, mga ano lang, bike, tsaka motor. Pero sa mga four wheels, hindi pa pwede kasi pinapalapad pa nila itong kalye dito eh. Ayun.
Kakaliwa tayo dito sa maluwag na kalsada. Ayan. Dahil pwedeng dumaan dito ang mga motor at bike. Ayun, merong mga four wheels din pero hanggang dito lang sila sa area na to. Hindi na sila pwedeng pumasok doon sa may ano, sa may bandang trail. Yan, mahaba tong kalsada to. Actually, maganda dito mag-ensayo mga master. Okay dito. Ayan. Pag gusto niyo ng mga medyo may konting ahon, tsaka patag, the best dito mga master. Eh, medyo umuulan nga lang. Woo! Napunta tayo ng ulan. Pero okay lang, carry naman. Kaysa naman mainit yung araw. Sarap dito mga master, oh. Ganda ng kalye. Kukunti pa yung mga sasakyan dumadaan. Woo! Ayan, malawak to. Oh. Kitang-kita niyo yung kabilang side dito. Yung side na yan, yan yung mga papunta ng ano eh. Pag naglalaguna loop ka, madadaanan mo yan. Yan yung papunta mga Tanay Rizal, Binangonan. Yan, dyan din yung mga Antipolo. Pabitak. Woo! Sarap ng hangin. Solid ang headwind dito. Okay, dito na tayo sa Filinvest Technology Park. Ayun.
And by the way mga master, highly recommended ko to sa mga ano, sa mga newbie. Dahil napaka-safe nitong lugar na to. Kakaunti na daan na masasakyan. Tsaka mostly mga ano dito, puro mga patag. Pero pag pauwi ka na, yun, may mga ahon siya. Merong mga parang false flat, tapos sasalubungin ka ng mga ano, headwind. Kaya panalo. Okay, malapit na tayo dito sa may guardhouse. Ayan, no. So pagdating ko dito sa guardhouse na to, pag ano na ako, U-turn na ako mga master. Okay, nandito na tayo sa arko ng Ciudad de Calamba. Ayun. So, babalikan na natin yung kalsada kung saan ako nanggaling. Ayan. So, siguro, estimated ko yung distance ito malapit lang eh. More or less, mga ano siguro ito, 9 to 10 kilometers to. Balikan. So, kung gusto yung tamang magpapawis, eto, okay ito, the best to. Pwede to sa umaga or kahit sa tanghali pag medyo makulimlim. Pero syempre, mas the best kung gagawin nyo ng hapon yung inyong ano, inyong ensayo. Tara master! Nakapag U-turn na tayo. Balik tayo ulit dun sa kung saan tayo galing kanina. Yan. Futura Homes. Yan. Filinvest. Yan, ganito lang makikita nyo dito. Parang ano siya, industrial park slash may mga magagandang mga bahay. Yan. Kaya pag gusto nyong mamasyal dito, okay na okay dito mga master. Malawak din siya oh. So yun, medyo paahon na to ng konti. Yan. So maintain lang natin ng mga 20 to 22 sa mga ano, false flat. Pabalik na ruta natin mga master. Tanaw na tanaw nyo dito yung ano, Palace in the Sky. Yan. Tsaka pupunta kayo na Snake Road. Yan yung dadaanan nyo. Yun, yung may torre na yun. Kaya ako nakikita nyo.
Kaya pasok tayo ulit dito. Kalugutak. Yun. Yan, dito na tayo ulit. Pagka pala nandito ka, ang ganda rin ng view sa malayo nitong ano, no? Itong papunta ng Palace in the Sky. Ganda. Mananabi muna tayo. May malaking truck. Ayun na si Optimus Prime. Yan. Pag na-develop pa tong kalsada na to eh, okay na dito. Malapit lang. Mag-enjoy ka na. Kanan tayo dito, mga master. Parang ito na ang aking bagong paborito na ruta pagka gusto ko ng mabilis na ensayuhan. Ayun. Lapit pa. Sir Henry. Ito na siguro ang pinakamalapit na trail sa bahay, mga master. Yeah. Yun. Kalabas na tayo dito. Kalabas na tayo sa Bubuyan Trail. Oh, may kiraan muna ako. May nag-aaway na mga tigre. Away. Woo! Yeah! Ayo. Lapit na tayo sa bahay. Ayan. Kanan na tayo dito.
Alto. Yan. Talagang napakasigla ng itong lugar. Palo Alto. Yun. Nakikitang-kita nyo na napakaraming mga tao. Yan. Yun. Medyo umambon lang pero hindi naman tayo nabasa. <laughs> Sakto pag-uwi. Tayo ng tanghalian. Yun. Ito tayo. Hi, Jeep. Yeah. Ayo. Woo! Yeah. Alright. Kung nag-enjoy kayo sa video ito mga master, don't forget to hit the notification bell and don't forget to comment, like, and subscribe. Bye-bye!